Panalangin para sa mga may malaking problema sa pera. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ama naming makapangyarihan, bago mo pa man nilikha ang tao sa daigdig na ito, ay nilikha mo muna ang lahat ng mga bagay na kanyang kinakailangan upang siya ay mabuhay ng matiwasay. Ang hangin, ang dagat, ang sangkalupaan, ang mga halaman, ang mga hayop, at marami pang iba, sapagkat bilang aming napakamapagmahal at napakamapagmalasakit na Ama, ayaw mo na isa man sa amin na iyong mga anak ay mahirapan at magkulang. May kahirapan ngayon, may kakulangan ngayon, may hindi pagkakapantay-pantay ng mga tao ngayon, dahil sa kasakiman, dahil sa kasalanan, dahil sa kapabayaan ng tao mula noon hanggang ngayon. Pero kailanman ay hindi mo ito nilayon. Sa katunayan, matapos magkasala ang aming unang mga magulang, hindi mo pa rin kami pinabayaan. Binigyan mo pa rin kami ng kaligtasan. Binuksan mo pa rin para sa amin ang kalangitan. Pinangakuan mo pa rin kami ng abot-abot na maraming mga biyaya mula dito sa lupa hanggang sa buhay na walang hanggan. Kaya ipinagdarasal po namin sa iyo, Panginoon, ngayon ang aming mga kapatid na may malaking problema sa pera. Ang una ay yung mga wala namang kasalanan ng pagkukulang, kundi dahil naging mahirap lamang sila. Biktima lamang ng isang mahirap na sistema. Kumakayod man ay kulang, kulang pampagamot, kulang pampaaral, kulang sa pagkakaroon ng disenteng tahanan, at kulang upang sila ay makakain man lang ng 3 beses sa isang araw. Pagpalain mo po sila, Panginoon, kung paanong pinagpapala mo sa banal na kasulatan ang mga taong tulad nila na ikaw na lamang ang tanging inaasahan. Magpagamit nawa sa iyo ang mga taong kinukonsensya mo upang sila ay tulungan kahit papaano lang. At mapanagot mo nawa ang mga taong nagiging dahilan ng kanilang kahirapan. Maramdaman nawa nila, Panginoon, ang iyong pagpapala at pagkalinga upang kailanman ay hindi sila mainggit sa iba at maisip nila na sila'y nakalimutan mo na. Gayon din naman, ipinagdarasal din po namin, Panginoon, ang mga kapatid namin may malaking problema sa pera dahil nagkasala o nagkulang sila. Silang mga naghangad ng mas malaki sa kakayanan o kailangan lamang nila. Kung kaya nangutang din ng malaki, bumili ng bumili, nagtiwala ng malaki, kaya naman ngayon ay nalugmok din ng matindi. Panginoon, patawarin mo po sila sa kanilang mga kasalanan o pagkukulang, lalo pat kung sila nagsisisi na naman. At tulungan mo po silang makabangon mula sa kanilang mga kahirapang kinasasadlakan. Baon-baon ang kanilang mga magagandang natutunan dahil sa kanilang mga pangit na naging karanasan. Huwag nawa silang mawawala ng pag-asa ni ang gagawa ng bagay na mas magpapalala ng kanilang mga pinagdaraanan ngayong problema. Gabayan mo po sila sa kanilang mga pagdidesisyon, lalong-lalo na sa mga pagkakataon na parang hindi nila alam kung ano ang kanilang iisipin, gagawin at kung sino ang mga taong kanilang kakausapin.
Protektahin mo po sila, Panginoon, sa mga dilang mapanghusga at naway bigyan pa sila ng tsansa ng mga taong pinagkakautangan nila. Konsensyahin mo po sana, Panginoon, ang mga taong sa kanila ay nanloko. Pagbayarin mo po sana, Panginoon, ang mga taong nangutang sa kanila, pero basta na lamang kinalimutan, pinabayaan sila. Maisip nawa ng mga taong ito ng bawat pera na ginagasta nila sa masasarap na pagkain, magagarang kasuotan, maaliwalas na tahanan, at magagandang lugar na kanilang pinupuntahan, ay meron naman silang mga kapwang pinahirapan dahil sa kanilang kawalang pakialam. Magbayad nawa sila kahit paunti-unti lamang. Magkaroon nawa sila ng malasakit o pakialam kahit papaano lamang. Hindi nawa maatim ng mga taong ito na sila'y bumubuhay ng kanilang pamilya gamit ang pera na para naman nilang pinangpatay sa iba. Muli, Panginoon, konsensyahin mo po sila. Kung hindi man, ikaw na po sanang bahala sa kanila kung di sila makonsensya. Lalo pat ikaw naman din po ang nagsabi sa awit 72 verse 4 na mga nangangailangan ay bibigyan mo ng paglingap. Samantalang ang mga umaabuso at nangaapi ay lulupigin mo at ibabagsak. Maramdaman naman nila ang pagmamahal at suporta ng kanilang pamilya at ng mga taong sa kanila ay mahalaga. Lalo pat ang mga ito rin naman ang pangunahing dahilan kung bakit sila mas naghangad pa para mabigyan ng magandang buhay ang kanilang pamilya, masigurado ang kinabukasan ng mga anak, mabigyan ng kasiyahan ng magulang, at ang mga kapatid ay matulungan lamang. Kaya ang mga ito nawa ang unang-unang makaintindi sakaling sila ay magtitipid na, maghihigpit na ng sintron, matututo na ng mamaluktot sa maikling kumot at hindi yung mga ito pa ang unang-unang magtatampo sa kanila. Maisip nawa ng mga ito na hindi sila nagbabago sa pagmamahal, nagbabago lang sa pamamaraan sa oras ng kagipitan. Masakit na po kasing maghirap para sa minamahal, pero wala nang masasakit pa sa paghihirap na dulot ng mga taong minamahal. Pagpalain mo po sila, Panginoon, lalo pat wala na silang inaasahan kundi ikaw lamang. At kung wala na rin silang hinahangad na sobra, kundi ang kapanatagan lamang na sa'yo lamang nagmumula. Kaligayahan na hindi na ibibigay ng pera, kundi kaligayahan na naibibigay ng panatag na kalooban sapagkat ang lahat sa buhay ay sinusuko na sa iyo lamang. Ito po ay hinihiling namin at kiniklaim namin para sa amin at sa mga taong lubhang nangangailangan ngayon pa lang, magpa sa walang hanggan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak ng Espiritu Santo. Amen.